Hey everyone! Welcome back to my vlog, Rhandyboy Vlogs! And today, ipapakita namin sa inyo yung mga sekreto ng Splendido Hotel sa Tagaytay. So a few weeks back, nag-check-in kami dito and bigyan ko kayo ng list ng top three secrets nila. Una, sobrang relaxing ng ambience. Kung galing ka kasi sa main road, hindi mo kasi masyado mapapansin yung view nila unless mag-check-in ka sa kanila. Yung akala mo normal lang pero sobrang relaxing, ang ganda, perfect. Kung gusto mo ng relaxing ambience, para kang nasa ibang bansa. So, foreigner feels! Pangalawa, ang laki ng facilities area nila. And take note, may pa-golf cart pa. Saan ka pa? Ang ganda ng amenities and para sa akin, well-maintained yung area considering na medyo age na yung hotel nila. Paggabi, medyo nakakatakot pero konti lang, very slight lang. Pangatlo, pati sa parking area nila may magandang view. Pwedeng pwede kang magpicture kahit nasa parking area. Ito yung mga pictures na tinake namin habang nandun sa area nila. So overall, ang ganda ng experience namin. But be mindful sa mga na-observe ko. Like, medyo mahigpit sila pagdating sa headcount. So if may hindi kayo magandang plano pagdating sa extra person, huwag nyo nang ituloy. Therefore, I suggest plan your room assignments ahead, lalo na kung marami kayo. Room rates and all, I suggest check nyo yung website nila. Iwan ko sa link below. So, there you have it. Pa-like, subscribe, and comment na din pag may time. See you in our next video!